Hindi magkamayaw sa saya ang mga fans nang makitang wallpaper daw umano ni Paulo Avelino ang picture ni Kim Chiu. Totoo kaya na ang aktor ay wallpaper si Kim? Nagsimula ang haka-haka noong nag-upload ang Kimpau ng isang video clip na may kantang Take a Look at My Girlfriend habang pinapakita ni Paulo ang elegant picture ni Kim, at si Kim naman ay biglang tumabi at sinandal ang kanyang mukha sa aktor. Naghagilap ng ebidensya ang mga fans kung totoo nga ba ang chismis. Kitang-kita na ang cellphone case ni Kim ay puti at ang kay Paulo Avelino ay itim. So ibig sabihin ay kay Paulo talaga yung cellphone na gamit sa video. Nahagilap din ng mga fans ang isang video na kung saan ay hawak-hawak ni Paulo Avelino ang kanyang itim na cellphone noong conference meeting ng Linlang.